Mga kapuso, nakunan po sa dashcam video ang pagtilapon ng isang rider matapos masalpok ng isang nag-overtake na AUV sa Baguio City. Himalahong nabuhay naman ang biktima pero di na nagsampa pa ng demanda matapos na makipag-areglo ang driver ng AUV. Pag-uusapan po natin ang posibleng pananagutan ng AUV driver kasama si Attorney Gabby Concepcion. Nagbabalik dito po sa Unang Hirit.
Ha? Hindi naman ako umalis talaga. Ikaw naman.
Ah, pero matagal ka naming hindi nakita dito at least, no?
<laughs>
At welcome back.
Maraming salamat.
Eto ang talagang sumalubong din sa atin na nakakagimbal na video.
Oo nga, medyo natigilan ako ng hininga doon ng slight.
Diba? Nag-counterflow at nakita natin na bangga. Ano ang violation talagang nakita natin? Obviously, may bearing ito sa traffic violation.
Oo. Ay, may bearing talaga pag may traffic violation at nagkaroon ng aksidente.
Nag-counterflow? May double line eh. Oo.
Of course, yung double line po na yan, dun sa mga nag-exam talaga para kumuha ng lisensya, alam po natin ang ibig sabihin yan, bawal talaga mag-overtake sa parehong side ng isang kalye.
Alam natin. <gasps> Oh my.
At may dahilan, of course, alam siguro nila na delikado talaga ang kurba na yan at blind curve nga. At ang aksidente na ito ang kanilang iniiwasan. Accidents like these, meron pong dahilan kung bakit merong pinagbabawal. In which case, pasok na pasok po yan sa ilalim ng provision ng batas natin, sa ilalim ng Article 2185 ng Civil Code, na siyang nagsasabi na sa kawalan ng ebidensya to the contrary, may presumption po kaagad na ang taong may kinumit na traffic violation ang siyang pabaya at may kasalanan. So kung walang ebidensya para ipakita ang kabaliktaran nito, magiging ganap at hindi lamang presumption yan, at alam po natin ang ibig sabihin niyan, ang taong pabaya ay magkakaroon ng liabilidad sa taong kanyang nasaktan at sa property na kanyang nasira.
Oo.
So may liability for damages dahil sa pagpapabaya na yan. So yung Article 2185 nakalagay, unless nga there is proof to the contrary, eh pag may traffic violation, ikaw ang negligent.
Okay. Okay. Talaga naman. Kitang-kita naman yan, ano?
Oo ha.
Walang duda. <laughs> Hindi niya made-deny na siya'y may kasalanan, actually.
Na, masyado akong na-affect sa ganyang klaseng video.
Bother. Oo. So, ano yung po pwede mga kaso na ifa-file natin pagka ganito? Katulad, kita-kita, malinaw, di ba?
Well, of course, yung driver na yan ang maaaring magano sa kasong criminal for reckless imprudence, obviously.
Oo.
At kung may namatay, di ba, depende sa sitwasyon ng reckless imprudence na yan. Kung may namatay, reckless imprudence resulting in homicide. Kung serious physical injuries resulting in physical injuries, gano'n na nga ang kaso. And syempre, pag sinabi po natin criminal na kaso, may kulong, hindi lang civil liability for damages.
Pasalamat siya, hindi namatayan at nakipag-areglo.
Eh, naku, yan ngang areglo na yan. Doon naman sa...
Yan nga eh.
Eh, doon nga sa mga tao, actually sa ibang tao, pag narinig yung salitang areglo, negative kaagad ang connotation. Hindi naman po.
Okay.
Hindi naman, okay? Kasi syempre, depende sa sitwasyon. Of course, yung ibang tao, Nakikipag-areglo, eh, or yung iba ayaw makipag-areglo kasi sinasabi nila na iba ang pinaglalaban. Okay, may prinsipyo o talagang gusto nilang makulong dahil talagang maling-mali yung ginawa ng iba.
Right, oo. Aha, oo.
Okay? Pero yung iba naman, of course, bilang isang lawyer at talagang yung isang kaso kasi napakahaba eh. 'Di ba?
Exactly.
Kukuha ka ng abogado at gastos din, of course. Kukuha ka ng abogado, may filing fees, at matagal kasi ang mga korte po natin napaka-clog ng mga dockets, umaabot ng taon. So kung yung iba nakikipag-areglo para mas mabilis na lamang, kasi kung ang habol mo lamang talaga ay damages.
Right.
Siyempre, na-aksidente, merong hospital expenses, merong gamot na kailangan bilhin.
Correct.
And of course, kung matagal na mararata ito sa kama, yung lost income, kung nagtatrabaho, syempre, ito yung mga pananagutan ng isang tao, yung liabilidad.
Oo, kailangan mo pang ano, bayaran. That's right.
So, dapat naman, basta for so long as it's fair, for so long as nako-compensate yung tao na naapektuhan, hindi naman po masama ang isang settlement.
Aha. Alright.
Basta walang lugi.
Okay. So I guess in this case, nagkasundo.
At sapat.
Ayan na nga, ano.
Oo, pero pag ganito, dapat talagang maturuan ng isang...
Kinakasuhan talaga. Oo.
Kaya dapat wag nagmamadali, wag umiinit ang ulo.
At huwag mag-overtake sa hindi dapat pwedeng overtaken.
Oo.
Alright, maraming salamat. Malinaw lahat yan.
Ano ba yan?
Attorney Gabby.
Umaga-umaga, nakakainit ng ulo.
<laughs>
Pero syempre, masaya po dito sa Unang Hirit.
Unang hirit. At marami pa ho tayo mga impormasyon at gimmick na babalikan. Ha? Kaya dyan lamang ho kayo.